Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para makabayad na ng mga pagkakautang. Ang hirap talaga kapag merong mga utang na inaalala. Lagi tayong naaalikaga, na-stress, kung saan tayo kukuha ng mga pambayad sa mga pagkakautang natin. At kung minsan pa nga ay hindi tayo makatulog sa kakaisip kung paano tayo makakabayad. Lalo na kapag parating na ang mga due date, ang mga maniningil ng mga utang, nakaka-stress. Kung pwede lang na huwag umutang, pero hindi naman natin maiwasan na ang budget talaga natin ay sadyang kinukulang, kaya kailangan natin ng umutang. Magbabayad naman tayo pero matatagalan pa kung kailan at nag-iisip tayo kung paano tayo makakabayad sa mga pagkakautang. Kaya sa video ito, kung kayo ay naniniwala sa mga pampaswerte o mga ritual para madali kang makabayad at makaiwas ka na sa sitwasyon ng pagiging utangera, gawin at sundin, subukan lamang ang pampaswerte o ritual na aking ibabahagi. Pwede din itong pampaswerte sa pera dahil makakaiwas ka na sa pagkakautang at makakapag-isip at magkakaroon ka pa ng idea kung paano ka makakahanap ng pera. Makakapag-isip ka ng mga diskarte kung paano ka magkakaroon ng pera. Napakadali lamang ng ritual na ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang butil ng bawang. Dapat ay balatan ito at saka mo ngayon isusulat yung amount na utang mo. At pagkatapos, ihuhulog lamang ang bawang sa toilet bowl. At kinabukasan, i-flush ito. Alam naman natin na ang bawang, ito ay nagtataboy ng mga negative energies, ng mga negative vibes, ng mga malas sa ating buhay. Winawash out nito ang mga kamalasan, ang mga utang, at ang bawang ay nag-a-attract din ng swerte sa pera, nag-a-attract din ng prosperity at ng abundance sa ating buhay. Kaya kung meron kayong bawang dyan at kung kayo ay mga nag-iisip ng paraan kung paano kayo makakabayad ng utang, gawin lamang ang pamamaraan na ito, ang pagkuha ng bawang na nabalatan at isulat ang amount ng inyong pagkakautang at saka ito ihulog sa toilet bowl. Ang toilet bowl natin, dapat palagi itong malinis at maayos dahil konektado ito sa ating financial. Kung marumi at laging nakabukas ang inyong toilet bowl, nagko-cause ito ng kawalan ng pera. Kaya mainam at sinasuggest ko na palaging dapat malinis, maayos at laging nakasara ang takip ng toilet bowl at palagi ding nakasara ang pintuan ng inyong C R. Kung ayaw nyo na magdulot ito ng kawalan ng pera sa inyong buhay. At pagkatapos ay i-flush ang bawang kinaumagahan. Ang paggawa ng ritual na ito ay sa gabi.
Para kinabukasan ay ipa-flush ang bawang at i-visualize mo na nawawash out na ang mga pagkakautang mo at magkakaroon ka ng idea kung paano ka magkakaroon ng pera para mabayaran ang lahat ng iyong pagkakautang. Tandaan, ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagsisipag, pagtsatsaga, pagsusumikap, pagdiskarte at pagtatrabaho, lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay magtagumpay at matupad ang pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.